Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, eto na naman, magbabasa tayo ng mga request. Ayan. Idol, pwede pa topic ito kasi ang karelasyon ko po ay meron ng asawa. Pero sabi niya sa akin, idols, sa akin niya lang daw natikman ang sarap na hindi niya natitikman, kaya daw gusto niya palagi na ginagawa namin dalawa. Kaso natatakot lang ako, idol, baka kasi ma- mahuli kami ng asawa niya. Lalo pat panay ang yaya niya sa akin ng ganun, idol. Natawa ko dito. Ah. Sa tingin mo ba, idol, totoo yung sinasabi niya na mas masarap ako kaysa sa asawa niya? Ayan. <laughs> Natawa ko din ah, mas masarap ba? So, syempre mga kasawi, yung ating sender ay isang lalaki mga kasawi na ang sabi nga niya, ang kanyang karelasyon ay meron ng asawa. So, yung babae, so in short, ay palaging nagyayaya sa kanya dahil mas masarap daw ito sa kanyang asawa. So, ano bang ibig sabihin nun? Totoo ba yung sinasabi ng isang babae? So, syempre mga kasawi, magbibigay tayo ng opinion tungkol dito. Ito ang sinasabi ng iyong jowa na talagang panay ang yaya sa'yo. So, ibig sabihin, totoo na baka ikaw talaga ang mas masarap sa kanyang asawa kasi hindi naman gagawin ng isang babae na panay ang yaya sa'yo kung talagang hindi niya nagugustuhan ang nagawa ninyo dalawa. Kasi ibig sabihin, pwede naman kasi niyang gawin ito sa kanyang asawa, lalo pat legal sila, pero hindi niya ito ginagawa. So ibig sabihin, talagang legit yon na talagang mas masarap ka kumpara sa kanyang asawa. Kung sa kinakatakot mo naman na talaga bang kapag kayo ay nahuli, talagang katakot-takot yan. So kung ako sa'yo, maaga pa lang, so iwasan mo na ang isang babae dahil alam mo naman na talagang hindi ito tama sa paningin ng tao at sa paningin ng ating Panginoon. Dahil ito ay makasalanan. So ngayon pa lang, mas maganda na ikaw na mismo ang lumayo doon sa iyong jowa. Kung hindi mo kaya, i-explain mo sa isang babae na hindi na pwede na merong mangyari sa inyo. Baka mamaya ay makasira ka pa ng tuluyan sa relasyon ng iba mga kasawi. Kung hindi mo rin kaya na talagang hiwalayan ang isang babae, so ibig sabihin, humanda ka sa magiging conclusion na mangyayari kapag once nalalaman ng kanyang asawa na meron na palang Lalaki ang kanyang misis, mga kasawi. Sabihin nun is sa'yo siya na satisfied ang isang babae. Sa kanyang mister ay hindi niya ito natitikman, hindi siya nasasatisfied. Kaya kumbaga, ikaw naman ang nakapagpabigay sa kanya ng ganitong satisfaction. So, ang ending, kaya hindi niya na iniisip ang kanyang asawa, kaya on the go lang talaga <laughs> yung babae. So, ikaw yung niyayaya niya. Legit yun na mas masarap ka sa kanyang tunay na asawa, mga kasawi. Yan lang po yung aking suggestion tungkol dito, mga kasawi, sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.